Curious, isa pong matinding balita na naman ang dumagundong mula po sa California, U S A. Ano kaya ang nasusunog at bakit halos one thousand two hundred na residente ang pinalikas dahil po sa nakakalasong usok? Ano nga bang nangyayari ngayon sa bansang Amerika? Totoo bang sunod-sunod na kalamidad na ito at senyales ng mas malaki pang problema? Tutukan po natin ang buong detalye dito lang sa ating commentary channel. Ayan po ka-curious, no? Grabe po ang init ng balitang ito sa California. Dahil isa po sa pinakamalaking battery storage plants sa buong mundo ang sumiklab na naman.
At one of the world's largest battery storage plants. After calling this event a disaster, take a look at these images. Huge flames coming off that building. Again, this is totally separate from the wildfires we've seen over the past few weeks in the southern part of the state. But the battery fire forced more than a thousand locals from their homes.
So ito po, no, ang lugar na ito ay naglalaman po ng libo-libong lithium batteries na ginagamit para sa renewable energy projects. Pero dahil po sa insidente, naku po, napilitang lumikas ang one thousand two hundred na residente dahil sa napakadelikadong usok na maaaring magdulot ng respiratory issues, eye irritations at skin burns. So ayon nga po sa mga ulat, no, sobrang hirap po na apulahin ang apoy dahil sa hindi pwedeng gamitan po ng tubig ang lithium batteries. So imagine nyo po mga ka-curious, uh, kailangan nilang hintayin na kusa itong humina. Samantala po, no, ang mga kalapit na residente po ay binigyan po ng mga mahigpit na utos din. No, stay indoors, no, close your windows at huwag gumamit ng mga ventilation systems. So isipin niyo po, no, gaano kahirap ang sitwasyon para sa mga tao na, na naroroon. So kung matatandaan po ninyo, hindi pa po natatapos ang usapin sa matinding wildfires na tumama po sa Southern California. No? Grabe, di ba? May mga balitang nagkakaroon ng fire tornadoes o buhawi ng apoy na nagpapabilis ng pagkalat ng sunog. At hindi lang po basta-bastang bahay ang natutupok, mga mansyon ng mayayaman ang kasali po rito. Pero ito na naman po, no, tayo, dahil ibang klase na namang sunog ito. So paano kaya ito nangyari? Sabi po ng mga eksperto, mula raw sa mga lithium batteries ang apoy. Ito po ang tinatawag na malinis na enerhiya pero delikado rin, no? Delikado rin para ito kapag hindi nabantayan ng mabuti. Para po itong uh, isa pong, no, bomba din na nag-aantay lamang na matrigger at maaaring sumabog. You see?
Na useful po, no, para sa lugar nila itong mga lithium batteries, no, na nagpo-provide po ng mga clean energy, but then, no, parang ironic, di ba? Dahil renewable energy pero nagdudulot po ng malaking problema. So ito nga po ka-curious, no, napa, napaisip din po tayo. Dahil bakit kaya parang sinusundan ng sunod-sunod na kalamidad ang bansang Amerika? Di ba? Lalo na pong California. Kung si coincidence lang po ba ito? O may mas malalim pa na dahilan ito? Sabi nga po ng ilang netizen, no, baka karma ito matapos kutyain ng Diyos sa ilang okasyon, gaya nga sa nangyari doon sa Golden Globe Awards. Pero ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? Paki-comment po, no, sa ating comment section ng inyo pong pananaw patungkol po dito. Well, ayon nga po sa mga opisyal, under control na raw ang sunog. Pero hindi pa rin po ligtas ang lugar. May mga press conference ngayong uh, umaga kung saan sinasabi nilang hindi na pwedeng bumalik ang mga tao sa kanilang mga tahanan dahil po ang usok mula sa nasusunog na lithium ay nananatili pong banta. So imagine nyo po, no, pati mga may hika at iba pang health issues ay nangangamba po na baka maapektuhan. So dagdag pa po rito, ito na po ang ikaapat na beses mula twenty nineteen na nagkaroon po ng sunog, no, sa planta pong ito. So mukhang kailangan po na i-review, no, ang kanilang safety protocols. Di po ba, ka-curious? Nakakabahala po kasi na hindi lang ito simpleng insidente, no? Malaki pong epekto nito sa kaligtasan po at uh, supply, no, ng kuryente doon sa lugar. So ito nga po ka-curious, no, bakit nga ba sunod-sunod na lamang itong mga trahedya na nangyayari doon sa Amerika, no, lalong-lalo na po dito sa California? So kung titingnan po natin, no, ang susunod, ang sunod-sunod po na kalamidad ay isa rin pong may, may tuturing din natin na pagtawag ng Diyos, no, sa pagbabalik loob, lalong-lalo na po sa mga tao roon. Well, we cannot deny the fact na yung nangyari po na mockery doon, no, sa Golden Globes Awards ay uh, hindi lamang po isa sa mga basihan natin, no, ng uh, uh, hindi magandang ginawa, no, laban sa Diyos. Dahil maybe, no, na, na-highlight lamang yung sinabi po ni Nikki Glaser, pero may mga iba rin, no, na mga sikat na artista doon ang gumagawa ng laban sa kalooban ng Diyos. So hindi po maikakala, maikakaila, no, na ang sunod-sunod po na kalamidad ay tila po nagsisilbing malakas na paalala mula talaga sa Diyos. Ano po ba sa tingin niyo, ka-curious? Paki-comment po ang inyong pananaw, no, sa ating comment section. Kung titingnan po natin, no, ang uh, mga kaganapan po sa kasaysayan, ang mga panahon po ng krisis ay magiging pagkakataon din po upang ang mga tao ay tumigil ng magmuni-muni at bumalik talaga sa Diyos.
Kung titingnan po natin, no, in Second Chroni- Chronicles, no, chapter seven verse thirteen to fourteen, malinaw po na sinasabi ng Diyos na ang mga ganitong mga pangyayari, no, mga pagkasira ng lupa, tagtuyot at salot ay maaaring maging paraan niya upang tawagin ang kanyang bayan sa pagbabalik loob. So ito nga po, no, ang wildfires, mga toxic emissions na yan mula sa planta at iba pang sakuna ay hindi po lamang physical, no, na mga pangyayari na nagdudulot ng mga harm, no, doon sa lugar na yon. Ito rin po ay tinatawag natin, no, na, uh, may nagkakaroon ng mga spiritual challenges. Okay? Sa halip po na ipagpatuloy ang mga maling landas, no, mga maling ginagawa, ito na po ang pagkakataon para po sa mga tao doon na magpakumbaba, no, manalangin at hanapin, no, ang Diyos. Dahil alam naman po natin na wala talagang may magandang mangyayari sa mga taong lumalaban sa Diyos, no? Ang hindi gumagawa sa kalooban ng Diyos. So kapag po ito'y ginagawa, well, nangangako po ang Diyos na patatawarin din ang kanilang kasalanan at ibabalik ang kaayusan. Kagaya rin po na nangyari, no, sa kanyang bayan ng Israel, na kapag sila ay sumusuway sa Diyos, hindi maganda ang nangyayari sa kanilang bayan. Pero kapag sinusunod nilang kalooban ng Diyos, ay ibinibigay sa kanila ang biyaya. Ibinabalik, no, ang uh, kagandahan ng kanilang uh, lupain. So, sunod po dito, ang uh, masasabi rin po natin na ang pagpapabaya po sa kalikasan ay isa rin po sa mga nagdudulot ng mga hindi magandang epekto, no? So ito rin po ay epekto ng sinasabi po natin na pagkalimot din sa nais ng Diyos para sa atin. Dahil ang kalikasan po ay isang pinakamalaking biyayang ibinigay po ng Diyos sa sangkatauhan. Ngunit sa halip po na ingatan po natin, madalas itong inaabuso, no, at pinapababayaan. Ang mga sakuna po tulad ng wildfires, no, at polusyon ay maaari pong bunga ng uh, maling pamamahala ng tao. So ito nga po, no, uh, ayon nga po sa Psalms one hundred fifteen verse sixteen, ang lupa po ay ipinagkatiwala ng Diyos sa tao upang pangalagaan. Ngunit dahil po sa kasakiman, no, at kawalan ng malasakit, ang kalikasan po ay nagiging sanhi ng kapahamakan ngayon. Tingnan niyo po yung nangyari sa wildfire, di ba? So hindi po maapula, no, kahit na napakarami ng mga bumbero, volunteers ang uh, nais na kontrolin ito, pero kapag ang kalikasan na talaga ang uh, uh, humingi, no, ng uh, uh, justice, hindi na talaga mapipigilan. So ang sinasabi rin po, no, sa Revelations eleven verse eighteen ay ito po ay nagpapaalala na darating pong panahon ng paghatol. At kasama po rito ang pagbabayad ng mga nagpapasama sa lupa. Ang mga nangyayari pong ito ay tila po paalala na ang pagkasira ng kalikasan ay may direct or may direktang kaugnayan talaga sa tinatawag natin na uh, espiritual na kawalan ng responsibilidad.
And of course, do, ka-curious, ang pagiging dependent po sa technology, no, bilang kapalit ng Diyos ay maaari din po nating tingnan na isa sa mga basihan kung bakit nangyayari itong mga hindi maganda ngayon, no? Lalong-lalo na po sa Amerika. Dahil isa pa pong mahalagang aspeto ay talagang ang sobrang pag-asa ng tao doon sa teknolohiya, no, at sa kanilang sariling kakayahan, di ba? Uh, nagsisilitawan na mga artificial intelligence, mga robotics, at uh, parang uh, gusto na nilang bumuhay ng patay, no? Bumuhay ng tao sa kanilang kakayanan lamang na siyang Diyos lamang ang dapat gumawa niyan. So kung titingnan po natin, ang insidente pong ito ng pagsiklab ng sunog sa isang battery plant, naku po ay nagpapakita po ito ng kahinaan ng teknolohiya. Na sa kabila po ng pagiging makabago nila, no, at makapangyarihan, hindi nito kayang harapin ang lahat po ng hamon. Kung kaya sinasabi rin po, no, in uh, Psalms twenty verse seven, na ang ilan ay nagtitiwala sa mga karwahe, no, at ang iba ay sa mga kabayo. Ngunit tayo ay magtitiwala sa pangalan ng Panginoon nating Diyos. Kaya napakahalaga po na huwag nating kalimutan ang pangunahing pong pinagmumulan ng ating lakas at tagumpay. Yan po ang Diyos. Sinasabi nga po, no, in Kawikaan sixty-nine, ito ay nagsasabi sa atin na kahit pa tayo'y nagpaplano, no, ang Diyos pa rin po ang gumagabay sa ating mga hakbang. So ang mga teknolohiya po ay biyaya mula sa Diyos, ngunit hindi po ito dapat na palitan ang kanyang lugar sa ating buhay. Madalas po sa mga tao sa Amerika ay pinagkakatiwala nilang ang kanilang sarili, no, sa mga teknolohiya at hindi na sa Diyos. At yan talaga ay sobrang labag, no, sa kautusan ng Diyos. So maaari din po nating makita itong basihan. Pangapat po dito, no, or sunod po dito, ang paglaganap po ng kasalanan, no, at pagkalimot din sa Diyos. Lantara na po yan ang nangyayari ngayon, no, sa bansang Amerika. Or maybe hindi lang po sa bansang Amerika. Yung tina- tinatawag po natin na moralidad, no, sa lipunan ay talagang nagiging hamon din po, no, sa mga panahong ito. Kapansin-pansin po na sa tuwing lumalaganap ang kasalanan, kasabay din po nitong lumaganap ang iba't ibang uri ng problema at sakuna. Tingnan na lang po natin yung nangyari sa Golden Globes Award. Diba? Nagkaroon ng mockery and day after nagkaroon ng sakuna ang wildfire. So sinasabi nga po dito, no, sa Kawikaan fourteen thirty-four na nagpapadala na ng katwiran ang nagtataas sa isang bansa, ngunit ang kasalanan ay nagdudulot ng kahihiyan. At also, sinasabi rin po dito sa Isaiah twenty-four five na mas tahasang nagsasabing ang lupa ay napapahamak dahil sa kasamaan ng mga tao. So ang pagbali po ng, uh, or ang pagsalungat uh, po sa mga tuntunin ng Diyos at pagtalikod po sa kanyang mga kautusan ay hindi lamang po nakakaapekto sa espiritual na aspeto ng tao, kundi pati na rin po sa kalikasan at lipunan.
And of course, no, ka-curious, ang panawagan po sa panibagong pagbabalik loob at pagpakumbaba ay isa rin po sa maaring basihan po natin kung bakit nangyayari ito lahat, no, sa bansang Amerika. Or maybe hindi lang po sa bansang Amerika. So ang pinakamalaking aral po, no, sa lahat ng ito ay ang panawagan, no, para po sa pagbabalik loob talaga. So hindi po ito nangyayari lamang, no, para sa ipakita, no, na kaparusahan para sa tao, but this is also an eye-opener na sana'y magkaroon na ng conversion, no, pagdating po sa mga tumatalikod sa Diyos. So ang mga kalamidad, ang mga kalamidad po, no, krisis at trahedya ay nagsisilbing paalala talaga na ang tao ay kailangan manumbalik sa Diyos. Diba? Sinasabi nga po, no, sa Gawa three nineteen, hinikayat ang bawat isa na magsisi at manumbalik sa Diyos upang mapawi ang kasalanan at maranasan ang kapang ang ka, ang kapahingahan, no, mula po sa Kanya. So ito rin po, no, kagaya ng sinasabi sa Matthew eleven verse twenty-eight, uh, ito po ay nag-aanyaya na sa mga pagod, no, at uh, nabibigatan or napapagod na at nabibigatan ay lumapit po sa Diyos. Ito po ay paanyaya ng Diyos na lagi pong bukas ang kanyang mga bisig para po sa mga nagbabalik loob. So hindi pa po huli sa mga taong tumalikod sa Diyos. Ito po ay nagiging paraan din po ng Diyos ang mga sakunang ito, mga pangyayaring ito upang, again, no, hikayatin ang tao na wala tayong magagawa kapag wala tayong sa, sa kapangyarihan ng Diyos. Wala tayong magagawa kung hindi po tayo umasa sa kapangyarihan ng Diyos. So ito po ay nagpapaalala lamang po sa atin. Sa harap po ng mga sunod-sunod na hamon na ito, ito po ang tamang oras upang itaas ang ating mga mata at hanapin po ang kanyang gabay. So ang mga kaganapan pong ito sa Amerika, mula po sa wildfires, no, hanggang sa mga technological na pag, uh, failures nila, ay hindi lamang simpleng trahedya. Ang mga ito po ay maaaring paalala talaga mula sa Diyos na panahon na, no, upang suriin ang ating mga spiritual grace, no, so ang uh, ating estado, no, sa ating spiritual, na dapat itama po ang ating mga landas at manumbalik po sa Kanya. So ito po ay hindi lamang aral, no, para sa isang bansa, kundi ito po, no, sa lahat tayo dito na nanonood, ito rin po ay paanyaya para sa buong mundo. So ka-curious, no, ito po ang panahon para magtulungan po tayo, magkaisa at magdasal, no, para po sa kaligtasan ng lahat. Napakalaking hamon po, no, ang kinakaharap ngayon ng California at dapat pong maging aral ito sa buong mundo tungkol po sa kahalagahan ng tamang pangangasiwa sa teknolohiya. So kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag pong kalimutan na mag-like at mag-comment at mag-subscribe po sa ating channel. So pindutin niyo na rin po ang notification bell para lagi kang updated, no, sa mga bagong balita po natin. Salamat po sa inyong suporta mga ka-curious at mag-ingat po tayo lagi. God bless po sa ating lahat.